Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang sundalo patay sa engkwentro laban sa N P A sa Matuguinao, Samar. Ex-P C S O Chief Royina Garma, ex-Napolcom Head Edilberto Leonardo at ilan pang individual kinasuhan ng murder sa pagpatay sa P C S O Secretary noong twenty twenty. Mayor ng Pangantucan, Bukidnon na inaresto sa kasong rape, hindi pinayagang magpiyansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasawi ang isang sundalo sa armadong engkwentro ng militar laban sa Communist Terrorist Groups o C T Gs sa Matuguinao, Samar. Kinilala ng nineteenth Infantry Battalion at eighth Infantry Division ng Philippine Army ang pagbubuwis ng buhay ng kanilang sundalong si Corporal Bobby Barocabo sa pagprotekta sa mga residente ng Barangay San Roque mula sa presensya ng rebeldeng grupo noong February two. Sa nasabing engkwentro, nakaharap ng mga sundalo ang nasa sampung armadong C T Gs na miyembro ng Squad two, Sub-Regional Guerrilla Unit ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Tumagal ng sampung minuto ang bakbakan hanggang sa nagsiatras ang mga kalaban. Kinundena na rin ng alkalde ng Matuguinao ang pangyayari kasabay ng pakiusap nito sa mga rebelde na sumuko na sa pamahalaan. Nahaharap sina dating Police Colonel Royina Garma, dating Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo at ilan pang individual sa mga kasong murder at frustrated murder sa pagkakapaslang kay nooy Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O Board Secretary Wesley Barayuga noong twenty twenty. Kahapon nang inihain ng P N P Criminal Investigation and Detection Group o C I D G at National Bureau of Investigation o N B I sa Department of Justice o D O J ang mga naturang reklamo matapos ang ilang buwang joint case build-up. Kabilang sa kaso sina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza at Police Informant Nelson Mariano na noong House Quad Committee ay itinuro sina Garma at Leonardo bilang mastermind sa likod ng pamamaslang kay Barayuga. Una nang itinanggi na Garma ang mga alegasyon sa House Committee hearings. Dawit din sa reklamo ang sinasabing hitman na bumaril umano kay Barayuga at tinukoy na si Police Senior Master Sergeant Jeremy Kausapin, isang alias Loloy at isang John Doe. Hindi pinayagan ng Regional Trial Court o R T C Branch nine sa Malaybalay City, Bukidnon ang hiling na piyansa ni Pangantucan Mayor Miguel Silva Junior na nahaharap sa kasong statutory rape. Ayon kay Colonel Jovit Culaway ng Bukidnon Provincial Police Office o B U C P P O, ang warrant of arrest na pirmado ni Judge Maria Teresa Camano ay may rekomendasyong no bail. Inaresto ang singkwenta y nuwebe anyos na alkalde noong linggo ng gabi sa Compostela sa tulong ng Davao de Oro Police at B U C P P O. Mayroon pa siyang dalawang kaso ng sexual assault na may piyansang one hundred thousand pesos. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.